Yes po, uh, two years term, unconstitutional daw po ayon sa ilan. Uh, pag-usapan po natin. Uh, yes po, napakarami ko pong nababasang komento uh, sa mga content ko at nababasa din po sa ibang mga vloggers na may nagsasabi po na unconstitutional daw po yung two years po na inuupuan ngayon uh, ng mga nanalo noong twenty twenty-three. Ang aking pong uh, taus-pusong pag-aanyaya sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, kayo po ay aking malugod na inaanyayahan na mag-subscribe. Uh, pakiclick po yung uh, notification bell at all para palagi po kayong updated uh, sa aking mga bagong videos. Uh, mga kabarangay, marami po sa mga humabol noong uh, twenty twenty-three na sila po ay uh, kung mananalo ay hanggang December uh, lamang po sila ng twenty twenty-five. So karamihan po sa kanila, alam nila na uh, dalawang taon nga lamang po ang iupo ng mga mananalo. Uh, dahil nga po sa uh, pagkakadeklara po ng uh, election twenty twenty-three na unconstitutional. At ang Korte Suprema po ang uh, nagsabi na yan nga po ay unconstitutional, at ngayon ay sasabihin natin na o sasabihin ng ilan na unconstitutional yung pagkakaupo na two years. Nang uh, ideklara po na unconstitutional nga yung uh, eleksyon noong twenty twenty-three, natural lamang po na ang uh, batas talaga ang susundin ng Korte Suprema. Kaya bali ang binilang po for three years ay itong uh, twenty twenty-two. So twenty twenty-two, magtatapos po ito hanggang twenty twenty-five. Marami din po ang nagsasabi na napakaliit po nito para sa mga bagong halal, ano po, napakaiksi. So tama po, ako naniniwala din po ako dyan na napakaiksi po yan doon sa mga bagong halal. Samantalang doon po sa mga uh, paulit-ulit na lang ang termino, eh napahaba po lalo yung sa kanila. So sa madaling salita po, ang usapin po dito ay uh, yung legality. Ano po? Uh, ako po ay uh, nag-content na sana. Uh, kung maaari lang, ay uh, sa twenty twenty sana ang election, twenty twenty-six, para nga po win-win solution, para mapunuan yung kakulangan. Yun po sa talaga ang personal na gusto ko. <laughs> Hindi po ako uh, one-sided. Kaya lang, ay meron nga pong batas at uh, nakita po ng ilang abogado na kahit po one year lamang ang uh, magiging extension ay illegal pa rin at unconstitutional sa kanilang tingin. Kaya po uh, sinabi ko nga na magkakaroon tiyak ng uh, magko-complain Uh, hindi ko po ini-insist na <laughs> matuloy o ayaw ko sa postponement. Ako po ay isang vlogger uh, na sinasabi lamang po kung ano po yung malinaw na sinasaad ng batas. At ang Korte Suprema po ang uh, nagdideklara ng constitutional sa isang bagay, sa isang batas. Sila po ang nagtakda nitong halalan na magaganap nga dito sa December, uh, uh, December one, twenty twenty-five. Bakit sila gagawa ng batas na unconstitutional? Eh samantalang sila po ang nagdeklara na unconstitutional itong two twenty, uh, twenty twenty-three na uh, isinabatas po ng Kongreso. Uh, sana po ay uh, mapagnilayan ninyo ang uh, akin pong mga sinasabi. Hindi po illegal at hindi po labag sa batas ang uh, ang uh, two terms o dalawang taong termino ng mga uh, nakaupo na nanalo po noong twenty twenty-three. Yan po ay naaayon sa batas dahil ang binilang po ay ang legal na taon twenty twenty-two. Hindi po yung uh, unconst- unconstitutional nga po na twenty twenty-three. Sana po kahit papaano ay naging malinaw sa inyo. Uh, hanggang sa ngayon po, ang batas na umiiral ay ito pa rin pong uh, Supreme Court uh, ruling na nagtakda, nagtatakda po para sa December one, twenty twenty-five. Hindi pa po pinirmahan ng Pangulo ang uh, bill na pinagkaisahan po ng Kongreso at ng uh, Senado. Wala pa rin pong bagong batas at wala pa rin pong balita kung ito po ay kanyang ibinito. Abang-abang lang po, COINERS RING.